And for today's ulam, eto at magluluto naman nga pala ako ngayon ng sinigang na baboy at kahit mga katingkara ng init ng panahon ngayon ay napakasarap pa rin talagang humigop ng mainit na sabaw sa katanghalian. Mahigit isang kilong karneng baboy nga lamang pala ring lulutuin ko ngayon. Ayan nga, tinumpisan ko yan sa pagsasangkutsa. Medyo tinusta-tusta ko pa nga yan ng kaunti para may kaunting lutong kapag kakainin na. At ayan, pagkatapos nga, inumpisan ko na rin ang pagigisa diyan ng sibuyas at saka ng bawang. Sa tuwing nagluluto nga pala ako ng sinigang ay ginigisa ko nga yan sa sibuyas at bawang para lumabas nga yung sarap at saka yung katas nitong karne. At pagkatapos ko ang magisa-gisa ay sinunod ko na rin nga pala kaagad ilagay itong mga kamatis. Mas marami nga ay mas malasa at mas masarap. At para naman sa pampalasa ay naglalagay nga lamang pala ako diyan ng asin, ng paminta at saka ng patis. At pagkatapos ay tinubigan ko nga lamang yan base sa aking nais. Dinamihan ko na nga rin yan nalagay ng tubig dahil halos lahat nga kami dito ay mahilig talaga sa mga sinabawan lalo pa sa oras ng katanghalian. Una ko na rin nga palang nilagay diyan itong laman ng Singapore o gabi nga kung tawagin ng ilan at medyo matigas din nga nito at matagal palambutin. At makalipas nga ni ang mga ilang minutong pagpapakulo natin din ay ari nga ni at medyo malambot na rin itong unang nilagay nating Singapore kaya naman hinango ko na at yan ay tututurin natin para muyagin. At kapag ganito nga ni pong namuyag na, ay saka naman natin ibabalik dito sa ating inaluto. Eto talaga yung gustong gusto ko kapag nagluluto nga ni ako ng sinigang, yung malapot yung sabaw. At sinunod ko na rin nga pala kagad ilagay diyan itong mga gulay-gulay na medyo matigas katulad ng sitaw at saka nitong labanos. Habang inaluto ko pa nga lang itong mga mare, parang nagugutom naman din nga kaagad ako sa amoy at talaga namang napakabango. Sobrang nahihilig din talaga yung dalawang batuta ko sa mga ganitong ulam at kapag ganito nga rin may mga sabaw yung ulam namin eh talaga namang napaparami yung kain namin. At ayan, kapag luto na at malambot na itong mga gulay-gulay na nailagay natin dito, ay saka naman tayo dito maglalagay nitong sinigang mix. Nilahat ko na nga isang sachet din eh, para talagang asim kilig ang lahat ng mapapahigop ng sabaw din eh. At ayan, pagkatapos ay naglagay na rin nga pala ako dito nitong siling panigang. Eto talaga yung pinakang gustong gusto kong luto sa sinigang, yung talaga namang naglalapot-lapot nga na yung sabaw dahil sa gabi. Pamihado na naman waring taob ang isang kaldero naming kanin sa lagay na ari at talaga namang kahit napakainit pa nga ni ng panahon ngayon kapag rin naman ng ulam ay talaga namang katalo na. At pagkatapos ko nga makapagluto ng aming pangulam para sa pananghalian, ay sabi ko nga din sa mga kapatid ko ay lutuin itong mga saging na hinog na at kako'y gawing banana cue para kahit papano ay mamerienda. Medyo maaga-aga pa naman nga kako at mamaya papanigurado ang uwi ng nanay ko galing sa palayan kaya kako lutuin na at para kako'y maisabay na sa pananghalian. Dini nga ni sa amin, basta masipag ka din lamang magluto-luto katulad ng mga garini ay talaga namang hindi ka magugutom. Alala ko rin nga ng mga bata pa kami, palagi din talaga kami nagaluto ng garining banana cue at inalako nga namin yun sa mga bahay-bahay. Noon nga ni ng mga panahon na nagalako pa nga ni ako ng garining banana cue ay ang bintahan namin ay dos nga ni ang isang stick, samantala ngayon ay abaw ay sampung piso, twenty ng isang stick ay talaga namang kako ng pagkakamahal na sa panahon ngayon.
Pero pasalamat pa rin nga ni kami at kahit papano ay may taniman pa rin naman kami ng saging ngayon at kapag napapaibig nga ni kami kumain ng mga garining banana cue ay magatiba lamang bago aluto ay di kaya hindi na namin kailangan bumili. At ayan, at pagkatapos nga ning maluto itong banana cue ay sabi ko nga din sa aking kapatid na si Tano, idalhan nga ng mami merienda si natatay dun sa palayan na namimitas nga ni ng balato ngayon. Ay kako din nga ni pauwi na at luto na rin naman ang pananghalian namin at wag na masyadong magpakadarang pa sa parang at napakatingkad ngayon ng init ng panahon ay baka ma-high blood. At ayun nga ni po at hindi pa man nga nakakalayo-layo itong kapatid ko ay nakasalubong na rin naman niya itong kanyang mga akaunin sana. Kasama din nga nung nanay ko ngayon sa pamimitas ng balatong itong mga tiyahin ko. Kaya't eto at pagkarating na pagkarating nga nila dito sa bahay ay naghain na rin nga kaagad ako at na makakain na ng pananghalian. At eto din nga pala yung isa kong kapatid na vlogger series ang inyong titang ina. Ayan nga at nagluto nga pala siya ngayon itong sisig. At dahil luto na rin naman nga itong mga pangulam namin para sa aming pananghalian ay di ayan nga at naghain na rin nga kami at sabay-sabay na rin kaming kumain. At eto nga lahat yung mga ulam namin ngayon. Meron kami ditong sisig, eto yung niluto ko kaninang pork sinigang at saka meron din kami ditong piniritong bangus. Dito na nga kami kumain sa may labas ng aming bahay para malakas din nga ang hangin. At ayan, kain po tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Pagkatapos nga namin kumain diyan, maya-maya pa ay dumating naman itong maglalako ng sabarol. Kaya ayan, bumili nga lamang ako ng ilang piraso at kako'y pamerinda ko na rin nga dun sa mga panday namin. Nalako na rin nga kaagad dito sa may site at nakako nga ni makakain sila. At saktong-sakto rin nga itong dating ko at namamahinga naman sila. Kaya naman sabi ko magmerienda muna at nang kahit papano malakas-lakas din ang katawan uli sa paggawa. Padalawang linggo na nga pala muli simula na nag-umpisa nga sila sa paggagawa dito sa bahay. Ayan nga, tinatapos na nila at inaayos itong pinakang forma ng flooring at sa susunod na linggo nga ibubuhusan na. At ayan, dito naman nga sa may pinakang kantuhan ay naghahukay na rin nga pala dito ng pinakang tatayuan ng aming palikuran. Medyo matrabaho at mabusisi lamang daw talaga itong umpisa dito sa pundasyon. Pero kapag nakapag-asinta na ay umpisa na nga daw yun at dire-diretso na at mabilis na raw nga ang gawaan. Fast forward, kinuha nga palang ninong at ninang etong nanay at tatay ko kaya't naandito nga pala kami ngayon sa patahian ng damit at marenta nga ni pala kami ng kanilang susuotin. Pagkarating na pagkarating nga dito, eto at namili na rin nga kagad yung nanay ko ng kanyang susuoting pang ninang. Napakarami din namang mapapagpili ang magagandang gowns dito at eto nga yung unang napusuan ko para sa nanay ko, kaso naman ngay ayaw na ayaw at kita daw nga yung kanyang dibdib din eh. Tunay ka nga namang napaka-conservative at rin nga pala yung kanyang nagustuhan at sinukat na rin nga kaagad ay kakoy kung yan nga ang gusto ay di siya sige. Pati na rin nga itong anak kong si Ate Queening inakisukat-sukat naman din kaagad. E kala mo naman talaga ay kaabat usap. At pagkatapos nga, ito namang tatay ko ang sinunod naman naming hanapan ng kanyang asuoting barong. Talaga naman nga kakong tinalaban ng pagkamahiyain na rin tatay ko at ayaw na ayaw man ding magsusukat. Maigi na rin lang man din at napilit, eh kakoy paano baga maalma na ayos kung hindi asukatin. At dahil naandini na rin nga lang kami ngayon sa bayan, ay naghanap na rin nga ng pwedeng regalo itong nanay ko. Akaunti din nga lamang daw ang kanyang budget, kaya naman etong Durabox na nga lamang ang kanyang napiling ipang regalo. At pagkatapos nga makapamili at binayaran, ipinabalot na rin nga nitong nanay ko at umuwi na rin nga kami dahil mapunta pa nga kami ngayon sa Baysanan dun sa gawaan.
Dini nga sa aming probinsya, basta ganitong may mga baysanan, iasahan mo na ang kawang gawa at pagtutulungan ng mga kapitbahay at kamag-anakan. Katulad na nga lamang nitong mga kababaihan at abalang-abala nga sila dito sa paggagawa ng mga sumang malagkit. Isa na rin talaga ito sa kinaugaliang gawi kapag ganito nga rin may mga baysanan at talaga naman kahit hindi nga nitawagin ng mga kapitbahay ay kusang darating para manulungan. Sa tuwing may kasalan din nga dito sa aming probinsya, hindi talaga pwedeng mawala ang paggagawa nga ng sumang malagkit at saka ng kalamay. Inuuna din talaga itong gawin dito sa tulungan dahil karaniwan nga'y pinapangsabit din ito sa mga ninang at ninong. Kung ang mga kababaihan nga tuwing baysanan ay abala sila sa paggagawa ng sumang malagkit, ay eto namang mga kalalakihan ang gumagawa ng kalamay. Sa pagluluto nga ng ganitong kalamay o patabol kung tawagin ng iba, ay ang una nga palang ginagawa diyan ay nagpapakulo nga pala sila nitong gata. At kapag ganito nga rin kumulo na, ay saka naman sila diyan maglalagay pa utay-utay nitong asukal. Medyo matrabaho din lamang talaga yung pagluluto nga ng ganitong kalamay, kaya naman kaalwanan nga kapag marami kang katulungin. Bale, eto nga pala yung gagawin kalamay at yan nga pala yung pinagiling na malagkit na bigas at pinipikpik nga lamang nila yan at pagkatapos ay nilalagay nga isa-isa dito sa kumukulong gata na may asukal. Dini nga sa amin sa Mindoro, meron din nga kaming iba't ibang klase sa pagluluto ng kalamay at sa puntong ito ay tinatawag nga namin ito na patabol. Pinikpik nga lamang nila yan sa korteng pabilog na manipis para mabilis din nga ning maluto at pagkatapos makuluan ay ilalagay naman nga dito sa isang timba. Isa rin talaga itong kalamay sa mga pangunahing handa kapag may kasalan nga din sa amin at bukod nga ni sa pinapangsabit sa ninang ay binibenta rin nga ito sa mismong araw ng kasalan. Kaya naman maramihan din talaga yung paggagawa nga ng ganito dahil binibenta at nilalako nga pala ito ng bagong kasal para ika sa kanilang unang hanap buhay. Eto nga at pagkatapos makuluan yung malagkit ay nilagay nga pala dito sa isang timba at dito naman pinagtulungan bayuhin at haluin. At eto nga at pagkatapos makuha yung tamang lapot ay ibabalik naman uli dito sa malaking kawa. Nakakatuwa din nga lamang makita mula noon hanggang ngayon ay patuloy pa rin nga yung pagbabayanihan at pagtutulungan nga ng mga kalalakihan lalo pa nga sa mga ganitong pagkakataon. Nakakatuwa din nga lamang talaga na kahit mapagod at mahirap din talaga yung pagluluto ng ganining kalamay dahil sa walang humpay na paghahalo ay talaga namang hindi mo makikita sa kanila yung pagod dahil puro nakangisi. Ay kako nga rin ang sekreto ng masarap at malagkit na kalamay din sa amin tuwing baysanan ay ang pagtutulungan ng mga kalalakihan. At eto na nga at makalipas ang ilang orasing paghalo-halo ay luto na rin nga itong kalamay. Kaya naman hinango na nga at nilagay muna dito sa malawak na papag at papalamigin muna bago ilagay sa silupin. Dalawang araw pa nga bago ang kasalan eh talaga namang gayak na gayak na at handang-handa na nga ni Dini sa baysanan. Abay mamamaysa na nga lamang ang kulang. At bukod pa nga sa pagsusumang malagkit at paggagawa ng kalamay ay nagaluto na rin nga pala nitong pang-atsara at karaniwang pinapanghayin nga ito at patanggal umay daw ika nga. At dini naman nga sa may kabilang tabi, abala naman nga itong mga kalalakihan at ginagayak na nga pala nila itong pansabit sa mga ninang at ninong. Ah, ay talaga namang bongga at napakaraming sabit sa mga ninang at ninong ay talaga namang kakoy pugnaw ang libuhin ng mga ninang at ninong sa lagay na are. <laughs> Fast forward kinabukasan na andito nga pala ako ngayon sa Mogol Dental Clinic at magpapa-adjust nga pala uli ako ng braces ko. Eto nga at pagkarating na pagkarating ko ay pinapili na rin nga kaagad ako kung anong kulay ng rubber ang ipapalagay ko ngayon. Sabi ko nga ni as usual, gray na lamang uli para simple lamang ang datingan. Kasama ko nga ngayon ang aking panganay na si Ate Kuning, kaya naman sabi ko nga sa kanya magbabait dahil wala nga kami ibang kasama ngayon. First time ko nga lamang maisama siya ngayon dito sa may dental clinic na wala nga ibang nagabantay, kaya naman kinakabahan nga ni ako at baka kako nga ni magkulikot ng mga kung ano-ano dito. Pero maigi na nga lamang at meron palang papagarin din si Doc Mogol, kaya't ayan, aliw na aliw nga ni ang bata, talaga namang tuwang-tuwa sa kanyang pagiging little dentista. Mag-iisang taon na rin nga pala mula nung ako nagpatakid nga ni ng ganitong braces, and so far naman ay talaga namang napakalaki na talaga ng pagbabago. Eto nga at pagkatapos ng adjustment and cleaning ay kinuhaan nga ako ng litrato nito ni doktor para mapag-compare nga raw namin yung before and after. Grabe talaga, nakakatuwa, sobrang laki din talaga ng pinagbago. Kung dati-rating ay halos nahiya nga na akong ngumiti na labas ang ngipin, eh ngayon nga ay kahit papano ay nakakangiti na ako na labas yung ngipin at talagang nagkaroon ako ng mataas na kumpiyansa sa sarili ko. Kudos din talaga dito sa aking mahusay at napakabait na dentista kay Doc Justin Mogol na talagang pinagtiyagaan ang ngipin ko kahit malarabit. Tabaw. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!